Kung makagat ng tangtay, magiging tangtay tayo. Kailangan talagang mag-ingat. Tumango si Liam Haring Kiyomi, ngunit sa isip ay iniisip pa rin ang tubig sa loob ng espasyo. Hindi niya alam kung maaari bang inumin ang tubig na iyon. Kung inumin, magiging tangtay ba siya? At ang dilaw na kristal na naging lupa sa espasyo, ano ang magiging gamit nito? Hana Carmela, bilisan mo at magpalit ng damit. Maraming malinis na damit sa dressing room. Pumasok silang dalawa sa dressing room. May iba't ibang uri ng kasuotan, mula sa hanfu, mga damit na pangbalet, mga ito ay magaganda ngunit hindi praktikal sa ganitong sitwasyon. Hana Carmela, isuot mo ito. Mas comfortable ito. Nakahanap si Tanya Lira ng isang masikip na yoga outfit at maikling shorts. Bukod dito, nakakita rin siya ng isang puting jacket na nakahiga sa upuan, marahil ay naiwan ng isang tao bago ang apokalipsis. Tumingin si Liam Haring Kiyomi sa iba pang mga damit, karamihan ay mga damit na panggala o mga damit na pangbabae. Hindi siya makakapagsuot ng damit na panggala para labanan ang mga tangtay. Sa wakas, pinili niya ang masikip na damit at naglagay ng jacket na parehong maayos at komportable. Sa dressing room, may mga yoga outfit din dahil sa likod ay may isang maliit na silid na nakalaan para sa mga tao na mag-yoga. Inalis ni Liam Haring Kiyomi ang mga sira at maruming damit at sinuot ang malinis na napili. Ang masikip na yoga outfit ay nagbigay diin sa kanyang katawan at ang mga kurba nito ay lumabas ng mas malinaw. Eh! Biglang naging maputla ang mukha ni Tanya Lira. Tanya Lira, anong nangyari sa'yo? Tanong ni Liam Haring Kiyomi na may nakakunot na noo. Siguro dumating na ang buwan ko. Sabi ni Tanya Lira na may sakit sa tiyan. Sa ngayon, wala talagang mas magandang paraan. Sa isip ni Liam Haring Kiyomi, sigurado akong sa susunod na 10 buwan, hindi ko na maabot ang buwan ko. Kumuha si Liam Haring Kiyomi ng isang piraso ng malinis na puting tela sa malapit at pinunit ito. Gamitin mo na lang ito, wala tayong sanitary napkin. Sabi ni Liam Haring Kiyomi. Tumingin si Tanya Lira kay Liam Haring Kiyomi na maihawak na puting tela at bumuntong hininga. Wala talagang mas magandang paraan. Matapos magpalit si Tanya Lira, masakit pa rin ang kanyang tiyan. Hindi na niya kayang tiisin, umupo siya sa sahig. Tiyak na hindi siya makakabalik sa dormitoryo, iyon ang lugar na may pinakamaraming tangtay. Ang pangalawang pinakamaraming tangfi ay nasa cafeteria sa kanluran. Paano kung umalis tayo patungong Hilaga? Kahit na maaaring mapanganib, mga kaklase naman natin ang mga iyon, tiyak na tutulungan tayo.
Sinabi ni Tanya Lira na may pag-asa. Umiling si Liam Haring Kiyomi, ang grupo ng mga estudyanteng pang-sports doon ay puro lalaki. Narinig na niya na ang mga taong ito ay may magandang pangangatawan, at hindi lang iyon, mayroon din silang malalakas na kakayahan, at sinakop ang buong supermarket. Ang dalawang mahihina na tulad nila ay pupunta roon, kung swertehin ay maaaring matulungan, ngunit paano kung hindi? Baka makatagpo sila ng sitwasyon tulad ng grupo ni Dante Chito, ano ang gagawin nila noon? Hindi ba sinabi mo na may maliit na supermarket malapit sa gusaling nasa harap? Susubukan kong tingnan. Ayaw ni Liam Haring Kiyomi na pumunta sa Hilaga, ayaw na niyang harapin ang mga mapanganib na sitwasyon na dulot ng kapwa-tao. Dati, palagi niyang iniisip na si Dante Chito ay mapagkakatiwalaan, ngunit ang ipinakita niya kamakailan ay labis na nakakapanghina ng loob. Hindi rin maaring sisihin ang grupo ng mga estudyanteng pang-sports, kung sa panahon ng apokalipsis ay mananatili silang may moral na pag-ugali, ano ang kaibahan nito sa isda na nakahiga sa chopping board na naghihintay sa hatol ng tao? Ito ay ED Supermarket, nagbebenta ito ng mga gamit sa bahay. Nasa loob ito ng area ng delivery. Sabi ni Tanya Lira. Alam ni Liam Haring Kiyomi ang area ng delivery, nakadaan na siya roon, ngunit hindi niya napansin ang maliit na supermarket sa loob. Tuwing may dumarating na mga produkto, palagi siyang nagpapakuha sa ibang tao. Paano kung pumunta ka sa recording room at maghintay sa akin doon? Sabi ni Liam Haring Kiyomi. Napakalaki ng gusaling ito, hindi pa alam kung gaano karaming tangfe ang naroon. Ang pagpunta sa recording room ay mas ligtas, kahit papaano ay makakaiwas sa ingay. Tumango si Tanya Lira, dahan-dahang tumayo. Ang kanyang mga labi ay maputla. Ang dalawa ay nag-ingat na hindi gumawa ng ingay, dahan-dahang naglakad patungo sa recording room. Hana Carmela, iwanan mo ang mga gamit at dalhin mo na lang ang backpack. Mas magaan at mas maginhawa, dito na lang ako maghihintay sa'yo. Tumingin si Tanya Lira sa mabigat na backpack ni Liam Haring Kiyomi. Tumingin lang si Liam Haring Kiyomi kay Tanya Lira, hindi na siya nagdagdag ng salita. Sa kanyang espasyo ay marami pa siyang mga reserbang gamit, kaya hindi siya masyadong nag-aalala sa laman ng backpack. Upang maiwasan ang pagdududa, inalis ni Liam Haring Kiyomi ang lahat ng laman ng backpack. Hana Carmela, siguraduhing mag-ingat. Huwag kang magkakaroon ng problema, kung hindi, ako na lang ang matitira. Tandaan na bumalik bago magdilim. Sinabi ni Tanya Lira na pinipigilan ang sakit sa tiyan. Alam ko na. Mahigpit na hinawakan ni Liam Haring Kiyomi ang rescue axe, dahan-dahang lumabas. Hindi siya hindi naisip na tumakas, ngunit saan siya tatakas?
Kahit na hindi niya gusto si Tanya Lira, at sa katunayan ay nararamdaman niyang ang mga issue ni Tanya Lira at Dante Chito ay nakakaapekto sa kanya, ngunit sa oras na ito, maliban kay Tanya Lira, Tangfi at iba pang malalakas na tao na lang ang natitira. Mas madali ang makipagtulungan kaysa sa harapin ang lahat mag-isa. Maliban na lang kung siya ay sapat na malakas upang makaligtas mag-isa sa mundong ito. Napakahirap mabuhay ng mag-isa sa panahon ng apokalipsis. Hindi lang si Liam Haring Kiyomi ang nag-aalala, kundi pati si Tanya Lira ay natatakot, nag-aalala na baka hindi na makabalik si Liam Haring Kiyomi. Sawa na siya sa pag-iisa sa isang sulok, araw-araw na naririnig ang mga sigaw ng Tangfay. Ang sitwasyong ito ay tila nagdulot ng matinding stress sa kanya at nagpalala ng kanyang takot. Si Liam Haring Kiyomi ay may backpack na walang silbi sa kanyang likod, hawak ang rescue axe, inalis ang mga upuan at mesa na ginamit na hadlang sa pinto. Hana Carmela, dalhin mo na rin ang kutsilyong ito. Sabi ni Tanya Lira. Tumango si Liam Haring Kiyomi, isinabit ang kutsilyo sa kanyang likod, at mahinang nagsabi, aalis na ako. Huminga ng malalim si Liam Haring Kiyomi, maingat na binuksan ang pinto. Walang tangfay sa pasilyo na. Huminga ng malalim si Liam Haring Kiyomi, maingat na binuksan ang pinto. Walang tangfay sa pasilyo na nagbigay sa kanya ng ginhawa. Nang bumaba siya sa ikalawang palapag, papunta sa hagdang bato, patungong unang palapag, narinig niya ang mga sigaw ng tangfay. Marahil nang pumasok sila ni Tanya Lira dito, maraming tangfay ang nakapasok sa pamamagitan ng basag na bintana. May mga 10 tangfay, dahan-dahan siyang umatras. Hindi niya kayang harapin silang lahat ng sabay-sabay. Kung ilalagay siya sa gitna ng 10 tangfay, tiyak na mapupunit siya ng mga ito. May mga silid pahingahan, aklatan, at isang maliit na sinehan sa ikalawang palapag. Tumingin si Liam Haring Kiyomi sa dulo ng pasilyo, nakita niyang may isang bintana ng salamin na nakabukas pa. Dahan-dahan siyang lumakad, sinisikap na hindi gumawa ng ingay. Sumilip siya sa bintana ng salamin, nakita niyang walang tangfay sa labas, may isa o dalawang malayo. Mataas ang ikalawang palapag at sa kanyang pagbubuntis, hindi siya makakahulog agad. Kung noon, maaari pa siyang kumapit sa railing at tumalon pababa. Kung tatakbo siya mula dito, dadaan siya sa harap ng mga tangfay, hindi niya maaring gawin iyon. Maliban na lang kung gusto niyang habulin ng mga ito. Nakita ni Liam Haring Kiyomi ang isang air conditioning unit sa labas, naisip na baka pwede siyang umakyat sa bintana ng ikalawang palapag at tumalon sa unit, na hindi naman masyadong mahirap. Sa isip na iyon, naglakad siya patungo sa aklatan. Bawat silid ay may air conditioning, ngunit ang sinehan ay walang bintana, kaya't maaari lamang siyang pumasok sa silid pahingahan o aklatan.
Nakabukas ang bintana ng aklatan at may air conditioning unit sa labas, kaya't walang problema kung tumalon mula rito, ngunit may tatlong tangfe na naglalakad-lakad sa paligid. Kung isa lang, kayang-kaya ni Liam Haring Kyomi na tumalon at mabilis na patayin ito, ngunit tatlo, masyadong mapanganib, kaya't siya ay nag-atubili. Biglang naisip ni Liam Haring Kyomi ang pasilyo sa tabi ng banyo. Ang bintana roon ay walang air conditioning, ngunit may malaking tubo ng tubig. Ito ang sistema ng drainage mula sa itaas. Nag-isip si Liam Haring Kyomi, kung susunod siya sa tubo, maaari siyang dumulas pababa. Bigla siyang nakaramdam ng labis na pasasalamat sa kanyang minamahal na kapatid na lalaki. Noong bata pa, hindi niya gusto ang tai chi o anumang uri ng martial arts. Gusto lang niyang magpinta, magdisenyo at pumasok sa unibersidad. Ngunit ang pagpipinta ba ay makakapagpatay ng tangfe? Hindi, siyempre. Dahil si Liam Chano ay siya lamang ang kapatid na babae ni Liam Haring Kyomi, wala nang ibang kamag-anak, nag-aalala siya na ang kanyang mahal na kapatid na babae ay maabuso. Kaya't madalas siyang hinihimok na mag-ehersisyo at mag-aral ng martial arts. Hindi lang siya natutong tai chi, natutunan din niyang makipaglaban, mag-shooting at Nagprotesta rin siya sa loob ng ilang panahon, ngunit walang silbi. Alam niyang ginagawa ito ng kanyang kapatid para sa kanyang ikabubuti, kaya't pinilit niyang mag-ehersisyo para mapasaya siya. Ngayon, talagang nagdududa si Liam Haring Kyomi kung ang kanyang mahal na kapatid ay muling isinilang. O kaya naman ay may kakayahan ang kanyang kapatid na manghula, alam na darating ang katapusan ng mundo. Sa totoo lang, si Liam Chano ay simpleng ayaw lang na mabuli ang kanyang kapatid na babae. Ngayon, sigurado si Liam Chano na buhay pa ang kanyang kapatid. Tumakbo siya mula sa lungsod patungong lungsod dahil alam niyang kayang protektahan ni Liam Haring Kyomi ang kanyang sarili, kahit papaano ay may kakayahan siyang ipagtanggol ang sarili. Kaya't humiling si Liam Chano kay Chioniko na iligtas si Liam Haring Kyomi. Hindi makaslide si Liam Haring Kyomi habang hawak ang pang-rescue na palakol, kaya't inilagay niya ito sa kanyang espasyo. Tumingin siya mula sa bintana ng banyo pababa, sa kabutihang palad ay may isang zombie lamang doon. Sinimulan niyang kalkulahin ang distansya. Mabilis ang pagbaba ni Liam Haring Kyomi, ilang segundo lamang ang lumipas. Ang zombie sa ibaba ay nasa halos 10 hakbang mula sa kanya. Kailangan niyang mabilis na ayusin ang kanyang posisyon, kung hindi ay madali siyang makakagat ng zombie. Dahan-dahan niyang inayos ang kanyang paghinga, sinisikap na hindi siya mapansin ng zombie sa ibaba.
Dahan-dahan siyang gumapang sa tubo, bumababa. Ngunit may dala siyang kutsilyo sa likod. Sa puntong ito, nahulog ang kutsilyo sa lupa. Tatlong tunog na lengkeng ang umabot sa kanyang tainga. Ang nakakabinging tunog ay nakakuha ng atensyon ng zombie na naglalakad patungo kay Liam Haring Kiyomi. LSA Yi send sent ton kidad, vi is choin ni di. And then stang fai di kubisen. L A Y C A C D A D V rukud nanti eden genrangoi. Kontang fe N V C V D das and then kontang fe Alice, das death cad thans de a dlan G. L L Y Sam rukud nam radas vo kontang fe ndens S death ka kontang fe n kudlat. S E K gan bless I E, D C net voti nans de fi hangwekads. L L V event set T Z T ran quantises sub D sodan, kontang fe n neti. Ang mabahong amoy mula sa bibig ng mga bangkay ay umabot kay Liam Haring Kiyomi na nagdulot sa kanya ng pagduduwal. Hindi na siya makapagpatuloy sa ganitong sitwasyon dahil ang ibang mga bangkay ay mahihikayat ng ingay na ito. Sa labis na pagkabahala, si Liam Haring Kiyomi ay nagdesisyon na basagin ang kanyang ulo sa ulo ng bangkay. Sa kabutihang palad, ang bangkay na ito ay isang babae at mas maliit pa ang katawan nito kaysa kay Liam Haring Kiyomi. Ang sakit ay napakalala, ang ulo ng bangkay ay napakatigas. Wala nang oras si Liam Haring Kiyomi para mag-isip ng mabuti. Habang ang bangkay ay umatras, agad siyang umiwas, ngunit mas mabilis pa rin ang bangkay kaysa sa kanya. Swoosh! Dumaloy ang sariwang dugo sa impyerno. Tumingin si Liam Haring Kiyomi sa kanyang braso na tinamaan ng kuko ng bangkay. Kailangan ba niyang maging bangkay? Ayaw niya. Ayaw niyang maging isang nakakadiring nilalang. Trong si Seth intit, Dsats e yi hin hin i u haikir e ye t s s dead. Seth teza vung bidens siru kud nat sidat fa sikatang fai. S A V Z F S A D T fitang fai tse tin titse. And then sndit litet te zaf siat ang a mu dan c z de trogliet. Grao grao grao. L L Y Sam rukudinans, ang him t sai dask sem liud death seed nam liud mans vitang thingay tf kai bin bidit nf loy kabisat siden hai events. E T X and T I S T G sai tang fai sev jiktis A trong ming kiden sev trio dans dan tit zas det A E T S li tit quay li g gels. A T A S A Y C L I T A bin gide tang fai k a then man pide tit zes trong ming kiden he. E D A T des kiden kori. S events liti jednes thai, agianitidens.
And then his hintiti send advance C D T no zain hand tis bin kidith tang thai, C A C D E T R T S R D South. L L E T R I T dens S Q T E E T dens choin E, Ngai kaliti T de hai ba kontang thai. C the T den Seth ended C E C S bin needed N F loy kakidens. Ibinuhos ni Liam Haring Kyomi ang lahat ng lakas niya sa pag-atake sa mga bangkay. Una ay isang hampas na nakapatay sa dalawa, pagkatapos ay isa-isa na lang. Ang dugo ng bangkay ay sumabog at ang mukha ni Liam Haring Kyomi ay puno ng dugo. Hindi pa siya nakapagpalit ng malinis na damit at ngayon ay puno na siya ng itim na dugo. Agad siyang tumakbo sa isang maliit na supermarket, isinara ang pinto, at pagkatapos ay isang hampas ang nagputol sa kandado. Ang kanyang braso ay patuloy na sumasakit, ngunit hindi siya makapagpahinga. Nakadikit siya sa pinto, humihingal. Matapos magpahinga ng kaunti, umupo si Liam Haring Kyomi sa lupa, tiningnan ang kanyang braso. Tumigil na ang pagdurugo, ngunit ang sugat ay nagbago mula sa pulang kulay patungo sa itim. Kailangan ba niyang maging bangkay? Ang oras ay lumilipas, nakasandal si Liam Haring Kyomi sa pinto. Nang isipin ang tungkol sa kanyang nalalapit na pagbabagong anyo sa bangkay, namula ang kanyang mga mata. Ikaw! Talagang pasensya na. Mahinang bulong ni Liam Haring Kyomi sa kanyang isip. Ngunit lumipas na ang 2 oras at hindi pa rin siya nagiging bangkay. Sa kanyang mga mata na unti-unting nawawala ng liwanag, sa wakas ay nagkaroon si Liam Haring Kyomi ng reaksyon. Mali! Nakita na niya ang mga taong nakagat ng mga bangkay, kahit na may mga nak-scratch. Ngunit lahat sila ay naging bangkay sa loob ng kalahating oras, kahit na may ilan na nagbago sa loob lamang ng mahigit 10 minuto. Kahit na si Liam Haring Kyomi ay tinamaan lamang sa braso, hindi siya makakapagtagal ng higit sa kalahating oras. Ngunit ngayon, lumipas na ang higit sa 2 oras at wala pa rin siyang nangyayari. Baka dahil activated ang kanyang special ability o mayroon siyang espesyal na katawan? Ngunit ngayon, lumipas na ang higit sa 2 oras at wala pa rin siyang nangyayari. Baka dahil activated ang kanyang special ability o mayroon siyang espesyal na katawan? Hindi rin alam ni Liam Haring Kyomi kung bakit, agad siyang pumasok sa maliit na supermarket at tumingin sa salamin. Hinawakan muli ni Liam Haring Kyomi ang kanyang mukha. Ang kanyang mukha ay nananatiling makinis tulad ng dati. Sa salamin, maliban sa ilang patak ng dugo, wala namang nagbago. Hindi namamaga ang kanyang mga mata at hindi rin humahaba ang kanyang mga ngipin. Ha!
Kahit na hindi niya alam ang dahilan, hindi siya makapaniwala na hindi siya naging bangkay. Hindi pa rin siya sigurado kung hindi siya nagbago o hindi pa nagsimula ang pagbabagong anyo. Marahil sa loob ng 2 oras pa ay magbabago siya, lahat ay isang misteryo. Ngayon na siya ay nagising, naramdaman ni Liam Haring Kiyomi ang sakit sa sugat. Buti na lang at kumuha siya ng kaunting bandage at iodine sa medical room. Kinuha ni Liam Haring Kiyomi ang tweezers at pinunasan ang sugat. Ang sugat ay may normal na pulang kulay, biglang bumilis ang tibok ng puso ni Liam Haring Kiyomi. Walang pagbabago. Baka dahil sa napakababa ng virus mula sa bangkay na iyon. Ngunit naaalala ni Liam Haring Kiyomi na mas malakas ang lakas ng bangkay na iyon kaysa sa iba. Hindi ito katulad ng karaniwang bangkay. Hindi siya makapag-isip ng maayos kaya't nagpasya na lang siyang huwag na lang mag-isip. Dapat niyang pahalagahan ang sandaling ito. Agad na binanatan ni Liam Haring Kiyomi ang sugat, kailangan niyang protektahan ang sarili mula sa impeksyon. Ngayon siya ay buntis kaya hindi siya makainom ng antibiotics. Ang gutom ay dumating sa isip ni Liam Haring Kiyomi. Pagkatapos ay narinig ang kanyang tiyan na umuungal. Ang gutom, ang gutom. Hindi na siya makapagpigil, tiningnan niya ang mga pagkain sa supermarket at nagsimula ng kumain ng labis. Sa hindi nagtagal, ang lupa ay napuno ng mga balat ng iba't ibang pagkain. Matapos kumain ng matagal, naramdaman niyang hindi na siya masyadong gutom, ngunit hindi pa rin siya busog. Hindi siya makapaniwala na hindi pa rin siya busog. Tiningnan ni Liam Haring Kiyomi ang mga balat sa lupa. Lahat ay mga balat ng mga pagkain na kanyang kinain, 5 lata ng Oreo, 3 lata ng gatas, 7 piraso ng sausage, 8 piraso ng salted egg, 5 piraso ng chocolate bread at 8 piraso ng potato chips. Nagdududa si Liam Haring Kiyomi sa kanyang buhay, talagang kumain siya ng ganito karami. Talagang kumain siya ng ganito karami? At sa kabila ng lahat ng ito, hindi pa rin siya busog. Lahat ba ng mga buntis ay kumakain ng ganito karami? Hindi ba siya tataas ng timbang? Kahit na labis siyang gustong kontrolin ang kanyang sarili, pero kung hindi, magugutom siya. Kumain muli si Liam Haring Kiyomi ng 2 pirasong chocolate, napansin niyang nagbibigay ito ng mataas na calories, mas naging komportable siya. Kumain na siya ng marami ngunit hindi pa rin siya masyadong okay. Hindi siya makapaniwala na dahil lang sa pagbubuntis ay naging ganito siya kaubos. At sa panahon ng apokalipsis pa, ipinagsiksik ni Liam Haring Kiyomi ang lahat ng natirang pagkain mula sa supermarket sa kanyang espasyo. Halos napuno ang maliit na espasyong iyon. Nag-isip si Liam Haring Kiyomi ng kaunti at naglagay pa ng kaunting bagay sa kanyang backpack. Pagkatapos ay kumuha ng ilang roll ng tissue at sanitary napkin at inilagay sa backpack.
Kahit na hindi siya kulang sa pera, ang pakiramdam ng pagkuha ng mga bagay ng walang bayad ay talagang nagbibigay sa kanya ng labis na kasiyahan. Sa tabi ay ang delivery room, kung saan ang mga item ay nakaayos sa mga antas. Tiningnan ni Liam Haring Kiyomi ang oras at nakita niyang maaga pa, tanghali pa lamang. Ngayon siya ay nasugatan kaya't hindi siya makauwi kaagad, kailangan niyang ihiwalay ang sarili sa loob ng isang araw. Ang pinakainaalala ni Liam Haring Kiyomi ay ang kanyang anak sa sinapupunan. Hindi niya alam kung maaari pa niyang panatilihin ang bata. Sa kabila ng lahat, siya ay nasugatan, maaaring ang bata ay mahawaan din ng sakit. Kahit anong isipin ay walang silbi, ngayon si Liam Haring Kiyomi ay nakatingin sa silid na puno ng mga kahon ng padala. Nagpasya siyang buksan ang mga ito upang tingnan kung may kapaki-pakinabang. Sa mga malalaking kahon ay mga damit at sapatos, sa wakas ay nakahanap si Liam Haring Kiyomi ng isang angkop na set. Maikling maong, puting t-shirt at isang pares ng Adidas na sapatos. Sayang lang at ang sapatos ay mas malaki ng kalahating sukat. Nagpatuloy siyang buksan ang mga kahon na katulad ng kahon ng sapatos, karamihan ay mga high heels. Gustong-gusto ni Liam Haring Kiyomi ang pakiramdam ng pagbubukas ng mga kahon, sa pagkakataong ito ay talagang nakapagbukas siya ng masaya. May iba't ibang mga pampaganda at mga produkto para sa balat. Hindi naman kailangan ni Liam Haring Kiyomi ng marami sa mga pampaganda, kumuha lang siya ng kaunting sunscreen at inilagay ito sa kanyang espasyo. Nakahanap din siya ng ilang damit na akma. Sa kasalukuyan, maliban sa isang maliit na pudle ng tubig na kasing laki ng palm ng kamay at isang maliit na piraso ng lupa na kasing laki ng daliri, halos napuno na ang espasyo ni Liam Haring Kiyomi. Kahit na gustuhin niyang kumuha ng mga bagay, kailangan niyang maghanap ng matagal. Ngunit hindi ito nakapagpigil sa kanyang kasiyahan sa pagbubukas ng mga kahon. Ipinagpalit ni Liam Haring Kiyomi ang refrigerator sa kanyang espasyo sa labas dahil wala namang silbi kung nandyan lang ito. Dahil dito, nagkaroon siya ng mas maraming espasyo. Patuloy na nagbukas si Liam Haring Kiyomi ng mga kahon ng higit sa 2 oras, ngunit marami pang malalaking kahon ang hindi niya nabuksan. Nakaramdam siya na masyadong mabigat ang mga ito, kaya tinamad na siyang buksan. Matapos buksan ang mga kahon, puno na ang lupa, ngunit hindi siya nakaramdam ng pagod. Sa katunayan, habang nagbubukas siya ay lalo lang siyang nagugutom. Sa isang package ay may isang kahon ng mga nuts, naisip ni Liam Haring Kiyomi na siya ay buntis, talagang hindi dapat mawala ang mga nuts. Ang mga bagay na ito ay maaari ring itago, ngunit sa kasalukuyan ay hindi pa alam ni Liam Haring Kiyomi kung ang kanyang espasyo ay kayang mag-imbak nito. Dahil sa ngayon, wala namang prutas o gulay na maaring subukan ni Liam Haring Kiyomi na ilagay sa espasyo.
Patuloy na nagbukas si Liam Haring Kiyomi ng ilang kahon. Marami pang mga parcel, at naisip na marahil ay hindi niya maubos ang mga ito ngayong araw. Nagpatuloy siya sa pagbubukas ng ilang pakete ng pagkain, kasama na ang gatas na pulbos at pulot. Lahat ng ito ay kanyang inilagay sa kanyang espasyo. Tumingala siya sa labas, at sa puntong ito ay malapit ng magdilim. Sa orasan ay nakasaad na alas 6 na. Bagaman tag-init ngayon, kailangan pang umabot ng alas 8 bago tuluyang madilim. Nasa lugar na ito si Liam Haring Kiyomi ng halos 8 oras. Sa loob ng 8 oras na iyon, hindi siya nakaramdam ng anumang hindi komportable, sa halip ay mas naging alerto pa siya. Sinuri niya ang kanyang sugat. Walang senyales ng pamumula, ngunit sa isang sulyap ay makikita na ito ay mga gasgas mula sa zombie. Hindi niya alam kung magkakaroon ito ng peklat sa hinaharap. Marahil, kung magkakaroon siya ng pagkakataon, kailangan niyang maghanap ng gamot para sa peklat. Ibinalot ni Liam Haring Kiyomi ang sugat gamit ang bandage, at kumuha ng isang pares ng guwantes na pang-araw para takpan ang kanyang mga kamay. Nang natakpan na ang kanyang braso, nakaramdam siya ng kaunting ginhawa. Isinuot niya ang kanyang backpack, kinuha ang pang-rescue na palakol, at pagkatapos ay tumingin sa ulo ng zombie sa lupa. Nag-isip siya sandali at pagkatapos ay hinampas ang palakol upang hatiin ang ulo nito. Ang ulo ng unang zombie ay walang laman, ngunit sa ulo ng pangalawa, nakakita siya ng isang berdeng kristal. Mukha itong isang asul na salamin na bola. Agad itong inilagay ni Liam Haring Kiyomi sa kanyang espasyo. Ang berdeng kristal ay sumanib sa maliit na lawa sa kanyang espasyo, na nagpalawak sa lawa ng kaunti. Tiningnan niya ang tubig na ito. Ang tubig ay malinaw at berde, hindi niya alam kung ito ay mainom. Kung inumin ito, magiging zombie ba siya, o may iba itong gamit? Naisip ni Liam Haring Kiyomi.